Yan. Okay. Yan. So, ang ganda. Pope John Paul the Second. Uy! Magandang hapon mga kabaktol. So, medyo nasa galaan kami ng misis ko for today. At syempre, paminsan-minsan lang naman tayo nakakapaglibang. thirty days lang naman ang, ang binigay ng DepEd. So, andito ngayon kami sa Bataan, no? So, kung mapapansin nyo, dito sa likod ko, shrine ito ni Pope John Paul the Second. So, siya sa si Pope John Paul the Second, isa sa mga idol ko yan nung nasa seminaryo pa ako. So, <clears throat> si Pope John Paul, ang tunay na pangalan niya ay Karol Wojtyła. Wojtyła. Karol Wojtyła. Ayan. Dahil siya yung aking sa thesis ko, uh, gumawa ako ng thesis, Love as Self-Fulfillment in the Mind of Karol Wojtyła. Yan. Ngayon, dahil gala na, gagala kami ni ni misis ko, andito kami dito sa Hermosa, Bataan. So mapapansin nyo, yan. Okay. Yan. So ang ganda. So gala-gala rin kami pag may time, di ba? So ang ganda rito. Tignan natin. Yan. Oh, may paakyat dito. Akyat tayo. Hello, miss. Pwede makipagkilala? Ayan, ayan, misis ko po. Yan. So, Idol, Pope John Paul the Second. So, Tapat nitong shrine, may nakalagay oh, Hermosa National High School. Ayan. So, eskwelahan naman ito. Laki din. Hi, Pope. So, tignan natin kung anong meron dito sa loob. Pasok tayo. Ah, shrine. Simbahan po. Totus tuus. Totally yours.